Nakarating ka na ba sa puntong nagising ka na may kakaibang pakiramdam, na parang may nakamasid sa'yo, kahit nasa sariling kwarto ka? Paano kung sabihin ko sa'yo na ang salamin sa iyong kwarto ay tahimik na nakakaapekto sa iyong enerhiya, sa iyong mga panaginip, at pati na rin sa iyong swerte? Maraming tao ang hindi alam na natutulog silang nakaharap sa salamin, at bawat gabi, inaanyayahan nila ang mga hindi nakikitang enerhiya na humaharang sa mga biyaya, nagdudulot ng takot, at nagpapahina sa kanilang espiritu. Isipin mo na lang kung mababago mo ang iyong buhay sa pamamagitan lang ng paglipat ng isang bagay sa iyong kwarto. Ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang espiritual na lihim sa likod ng mga salamin upang maprotektahan mo ang iyong sarili at sa wakas ay maramdaman ang kapayapaan, kasaganaan, at katahimikan tuwing gabi. Isipin mo ang iyong kwarto ngayon. Ang kama kung saan ka nagpapahinga, ang gabi kung saan ka tumatakas mula sa gulo ng mundo, at ang salamin na sumasalamin sa lahat ng nakikita mo. Maraming tao ang hindi alam na ang mga salamin ay higit pa sa baso, sila ay makapangyarihang daanan na maaaring palakasin ang enerhiya, humikayat ng mga espiritu, o kahit makahuli ng negatibong vibrasyon. Isipin mo na lang na natutulog ka gabi-gabi, na hindi mo alam na pinapahintulutan mo ang mga hindi nakikitang puwersang ito na makaapekto sa iyong mga panaginip, sa iyong kapayapaan, at sa iyong swerte sa araw-araw. Palaging nagbabala ang mga nakatatanda sa Filipino tungkol sa mga salamin, at hindi mabilang na mga kwento ang nagpapakita na ang pagtulog ng nakaharap sa isa ay maaaring mag-anyaya ng pagkabagabag, takot, o misteryosong istorbo. Ngunit hindi lahat ay takot, may paraan para maprotektahan ang iyong sarili, maibalik ang iyong enerhiya, at gawing ligtas at positibo ang iyong kwarto. Ngayong gabi, gagabayan kita sa espiritual na dahilan sa likod ng mga salamin, ang mga nakatagong panganib ng pagtulog na nakaharap sa kanila, at mga simpleng hakbang upang mapangalagaan ang iyong isip, katawan, at espiritu. Ang espiritual na kahulugan ng mga salamin. Naroroon ang mga salamin sa halos lahat ng sulok ng ating mga tahanan. Tinutulungan nila tayong maghanda, nagpapalawak ng itsura ng mga kwarto, at sumasalamin ng liwanag. Ngunit higit pa sa kanilang praktikal na gamit, ang mga salamin ay may espiritual na kapangyarihan na maraming tao ang hindi napapansin. Sa kulturang Filipino, madalas na nagbabala ang mga nakatatanda na ang mga salamin ay hindi lamang mga bagay, sila ay mga portal, mga bintana na nag-ugnay sa pisikal na mundo at sa hindi nakikitang espiritual na kaharian. Sa loob ng maraming siglo, pinaniniwalaan ng ating mga ninuno na ang mga salamin ay maaaring magpakita ng higit pa sa mga mukha, maaari nilang saluhin ang enerhiya, damdamin, at maging ang mga pira-piraso ng kaluluwa ng isang tao. Kapag natutulog ka na nakaharap sa isang salamin, hindi lamang nito pinapakita ang iyong imahe, maaari rin nitong ibalik ang iyong enerhiya sa mga paraang hindi mo nakikita.
Bawat iniisip, bawat alalahanin, at bawat hindi nalutas na takot ay maaaring lumakas. Isipin mo ang mga tahimik na gabi kung saan payapa ang iyong isip, ngunit sa isang banda, nakakaramdam ka ng pagkaabalisa o kakulangan sa ginhawa. Ang hindi nakikitang tensyon na ito ay maaaring may kaugnayan sa salamin na tahimik na nakikipag-ugnayan sa iyong personal na enerhiya. Sa buong mundo, tinitingnan ang mga salamin bilang mahiwagang bagay. Sa maraming espiritual na tradisyon, itinuturing ang mga salamin bilang mga daan na maaaring humikayat ng mga espiritu o enerhiya na naglalagi sa paligid mo. Naniniwala ang ilan na maaaring mahuli ng mga salamin ang mga nawawalang kaluluwa, negatibong enerhiya, o kahit mga sumpa na hindi natin alam na pumapasok sa ating espasyo. Bagaman ito'y maaaring nakakatakot pakinggan, ipinaliliwanag rin nito kung bakit ang ilang tao ay nakakaramdam ng biglaang kilabot, hindi maipaliwanag na pagod, o masasamang panaginip kapag ang mga salamin ay inilagay sa partikular na direksyon o masyadong malapit sa kama. Madalas na binibigyang diin ng pamahiin ng Filipino ang kahalagahan ng balanse at proteksyon sa tahanan. Tulad ng pagwiwisik ng asin, pagbitay ng mga anting-anting, o paglalagay ng mga bagay upang mapigilan ang negatibong enerhiya, ang posisyon ng mga salamin ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kaayusan. Ang salamin na nakaharap sa iyong kama ay maaaring makagambala sa balanse na ito, nagbubukas ng daan para sa mga enerhiya na hindi mo nais habang natutulog. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa espiritual na kahulugan ng mga salamin, mauunawaan mo kung bakit ang isang bagay na tila ordinaryo sa iyong kwarto ay maaaring may pambihirang kapangyarihan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ng eksakto kung ano ang nangyayari kapag natutulog ka na nakaharap sa salamin, kasama ang mga epekto nito sa iyong mga panaginip, enerhiya, at maging sa iyong swerte. Matutuklasan mo kung bakit ang simpleng bagay na ito ay tahimik na nakakaapekto sa iyong buhay gabi-gabi, at kung ano ang mga palatandaan na dapat bantayan bago pa mahuli ang lahat. Ano ang nangyayari kapag natutulog ka na nakaharap sa salamin? Ang pagtulog na direktang nakaharap sa iyong kama ay maaaring mukhang walang masamang epekto, ngunit ang mga epekto nito ay mas malakas kaysa sa inaakala ng karamihan. Hindi lamang nagre-reflect ang mga salamin ng liwanag, nire-reflect din nila ang enerhiya, at kapag inilagay sa harap ng lugar kung saan ka nagpapahinga, maaari nilang ibalik ang stress, alalahanin, at mga hindi nalutas na damdamin na dala mo. Matagal nang ibinabahagi ng mga nakatatandang Filipino ang mga kwento ng mga gabing walang kapayapaan, biglaang masamang panaginip, at hindi mapakali na mga panaginip sanhi ng mga salamin sa kwarto. Ito ay hindi lamang simpleng coincidences. Isipin mo na lang na natutulog ka ng payapa, ngunit nagigising ka na pagod, balisa, o kahit natatakot nang hindi mo alam ang dahilan. Ang salamin, na kumikilos bilang tahimik na amplifier, ay maaaring palakasin ang negatibong enerhiya na nananatili sa paligid mo.
May mga nag-uulat na nagigising sa kalagitnaan ng gabi na mabilis ang tibok ng puso, may hindi maipaliwanag na pakiramdam na may nakamasid sa kanila, o kahit mga anino na gumagalaw sa kwarto, isang nakakatakot ngunit nakakagulat na karaniwang pangyayari. Higit pa sa pagkaistorbo sa pagtulog, ang mga salamin na nakaharap sa kama ay maaari ring makaapekto sa iyong espiritual at emosyonal na kalagayan. Maaari nilang hindi sinasadya na mahuli ang mga piraso ng iyong enerhiya, na mag-iwan sa iyo ng pakiramdam na pagod o walang sigla sa susunod na araw. Sa paglipas ng panahon, ang akumulasyong ito ay maaaring lumikha ng banayad ngunit matagal na pakiramdam ng kawalan ng balanse na nagpapahina sa iyo laban sa stress, negatibong pag-isip, o kahit mga alitan sa mga mahal sa buhay. Sa pamahiin ng Filipino, madalas na iniugnay ang mga salamin sa refleksyon ng kaluluwa. Ang pagtulog sa harap ng isa ay maaaring payagan ang mga espiritu o hindi nakikitang enerhiya na makipag-ugnayan sa iyong personal na espasyo. Bagaman hindi lahat ng salamin ay nakakasama, napakahalaga ng tamang posisyon. Ang ilang direksyon o anggulo ay maaaring palakasin ang pagkaistorbo, lalo na kapag malaki ang salamin o direktang nakaharap sa lugar ng pagtulog. May ilang espiritual na gabay na nagsasabi rin na ang mga salamin ay maaaring palakihin ang hindi nalutas na emosyonal na trauma na nagdudulot ng paulit-ulit na masamang panaginip hanggang sa maayos na maibalanse o malinis ang enerhiya. Ang magandang balita ay ang pagiging mulat ang unang hakbang sa proteksyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga kahihinatnan ng pagtulog na nakaharap sa salamin, maaari kang gumawa ng mga simpleng hakbang upang maibalik ang balanse at kapayapaan sa iyong kwarto. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga banayad na palatandaan na maaaring naapektuhan ng salamin ang iyong enerhiya, upang makilala mo ito bago makaistorbo sa iyong pagtulog o pang-araw-araw na buhay. Mga palatandaan na naapektuhan ng salamin ang iyong enerhiya. Hindi lahat ay agad nakapapansin kapag ang isang salamin ay nakakaistorbo sa kanilang enerhiya, ngunit may mga banayad na palatandaan na hindi dapat balewalain. Kung nakakaramdam ka ng pagkaabalisa tuwing gabi, nagigising ng paulit-ulit ng walang paliwanag, o nagkakaroon ng malinaw at nakakatakot na panaginip na nagpapabilis sa tibok ng puso, maaaring tahimik na naapektuhan ng iyong salamin ang iyong personal na enerhiya. Maraming pamilyang Filipino ang may mga kwento ng hindi maipaliwanag na pagod, biglaang takot, o masasamang panaginip na kasabay ng pagkakalagay ng salamin sa tiyak na posisyon sa kwarto. Ito ay hindi lamang simpleng coincidences, ito ay mga babala mula sa espiritual na mundo. Iba pang palatandaan ay ang pakiramdam ng bigat sa kwarto, tuloy-tuloy na pakiramdam na ikaw ay pinagmamasdan, o biglaang tensyon sa mga relasyon at emosyonal na kawalang katatagan. Kahit na tila walang pisikal na mali, ang salamin ay maaaring nire-reflect pabalik sa iyo ang mga hindi nalutas na damdamin, pinapalakas ang stress, alalahanin, at negatibong enerhiya. Kung napapansin mo ang mga pattern ng pagkapagod o pagkaabalisa gabi-gabi, madalas itong palatandaan na naistorbo ang iyong enerhiya.
May ilan na nag-uulat na nakakaramdam sila ng hindi pangkaraniwang pagkabalisa sa kwarto, kahit sa araw, o ang kanilang mga panaginip ay may kinalaman sa mga baluktot na refleksyon o anino. Madalas na inuugnay ng espiritual na karunungan ng Filipino ang mga fenomenang ito sa kawalan ng balanse sa daloy ng enerhiya. Ang mga salamin ay kumikilos bilang mga daluyan, maaari nilang palakasin ang positibong enerhiya o palakihin ang negatibidad depende sa kanilang posisyon. Ang maliliit na salamin o mga salamin na inilagay malayo sa kama ay maaaring walang gaanong epekto, ngunit ang malalaking salamin na direktang nakaharap sa iyo habang natutulog ay mas malamang na makaistorbo sa iyong enerhiya. Isa pang banayad na palatandaan ay ang paulit-ulit na malas o hadlang sa pang-araw-araw na buhay. Ang enerhiya na naistorbo sa kwarto ay maaaring kumalat, na nakakaapekto sa focus, produktibidad, at emosyonal na balanse. Kung nakakaramdam ka ng pagkapagod, kalituhan sa isip, o hindi pangkaraniwang sensitibo sa negatibong pangyayari, maaaring ito ay refleksyon ng impluwensya ng salamin. Ang pagkilala sa mga palatandaang ito ng maaga ay nagbibigay daan sa iyo upang maprotektahan ang sarili at maibalik ang kaayusan. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga panaginip, emosyonal na pattern, at enerhiya sa iyong kwarto, maaari mong matukoy kung ang salamin ay nakakaapekto sa iyo. Sa susunod na bahagi, ibubunyag natin ang mga praktikal na lunas at hakbang sa proteksyon na agad na maaaring ipatupad ng mga pamilyang Filipino upang linisin ang espasyo, pangalagaan ang enerhiya, at masiguro ang mapayapa at nakakapagpahingang pagtulog gabi-gabi. Mga lunas at proteksyon. Ngayon na nauunawaan mo na ang espiritual na epekto ng mga salamin sa iyong enerhiya, panahon na upang tuklasin ang mga lunas upang maprotektahan ang sarili at mapanatili ang kaayusan sa iyong kwarto. Matagal nang umaasa ang mga pamilyang Filipino sa simpleng ngunit makapangyarihang mga pamamaraan upang pangalagaan ang kanilang mga espasyo, pinagsasama ang kultura at pangkalahatang espiritual na practice. Ang unang hakbang ay ang pagiging mulat at tamang posisyon. Kung maaari, iwasang ilagay ang mga salamin na direktang nakaharap sa iyong kama. Kahit ang bahagyang anggulo ay makakatulong upang i-redirect ang enerhiya palayo sa iyong lugar ng pahinga. Ang pagtakip sa salamin sa gabi gamit ang tela o dekoratibong tela ay isa pang praktikal na solusyon. Pinipigilan nito ang direktang pag-reflect ng enerhiya habang natutulog ka, na nagbibigay pagkakataon sa iyong espiritu na magpahinga ng hindi naaabala. Mahalaga rin ang paglilinis ng enerhiya. Maraming tahanan ang gumagamit ng asin, lalo na ang asin mula sa dagat, upang linisin ang kwarto mula sa stagnant o negatibong enerhiya. Ang pagwiwisik ng asin sa paligid ng kwarto o paglalagay ng maliliit na mangkok ng asin malapit sa mga salamin ay makakatulong upang i-neutralize ang nakasasamang vibrasyon.
Gayon din, ang pagsindi ng kandila, lalo na ang puti o ginto, ay nakatutulong upang linisin ang espasyo, na lumilikha ng isang tahimik at protektadong kapaligiran. Ilan sa mga nakatatandang Filipino ang nagrerekomenda ng mga natural na protektibong bagay tulad ng anting-anting, kristal, o talisman na inilalagay malapit sa salamin o sa paanan ng kama. Ito ay kumikilos bilang espiritual na kalasag, sumisipsip ng negatibong enerhiya, at nire-reflect ang positibidad pabalik sa kwarto. Ang simpleng mga gawain, tulad ng pagbubukas ng bintana upang makapasok ang sariwang hangin o pagsusunog ng insenso, ay nakatutulong din upang dumaloy ang enerhiya at maiwasan ang pagka-stagnant nito. Bukod dito, ang mga affirmations bago matulog ay makapagpapalakas sa iyong enerhiya. Ang pag-uulit ng mga pahayag tulad ng I ako ay ligtas, protektado ang aking enerhiya, at positibong puwersa lamang ang nakapaligid sa akin, ay makapagpapalakas sa iyong espiritual na kalasag. Pagsamahin ito sa maingat na paghinga upang pakawalan ang tensyon at lumikha ng pakiramdam ng kapayapaan bago matulog. Tandaan, ang proteksyon ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa muling pag-angkin ng kontrol sa iyong enerhiya. Sa pamamagitan ng mga pagbabago na ito, nagiging santuwaryo ang iyong kwarto, isang lugar kung saan umuunlad ang pahinga, kaliwanagan, at espiritual na balanse. Pinanatili ng mga tradisyong Filipino ang mga praktikang ito sa loob ng maraming henerasyon dahil ito ay epektibo. Ang maliliit na pagbabago, tulad ng pagreposisyon ng salamin o paggamit ng asin at kandila, ay maaaring malaki ang epekto sa iyong pagtulog, emosyonal na kalusugan, at pangkalahatang enerhiya. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang sinaunang karunungan at paniniwala sa buong mundo, ipapakita kung paano kinikilala ng iba't ibang kultura ang mga salamin bilang makapangyarihang espiritual na kagamitan, na nagpapatibay kung bakit ang mga hakbang sa proteksyon na ito ay hindi lamang mahalaga sa kultura kundi sa pangkalahatang espiritual na kalusugan. Sinaunang karunungan at paniniwala sa buong mundo. Matagal nang hinahangaan ng tao ang mga salamin, hindi lamang bilang bagay na nagre-reflect kundi bilang mahiwagang kagamitan na may espiritual na kahalagahan. Sa iba't ibang kultura, mula sa Silangang Asya hanggang Europa, itinuturing ang mga salamin bilang mga portal, daan, at instrumento ng parehong proteksyon at panganib. Halimbawa, sa sinaunang tradisyong Tsino, madalas na ginagamit ang mga salamin upang itaboy ang masasamang espiritu, maingat na inilalagay sa mga tahanan o sa mga pasukan upang i-reflect ang negatibong enerhiya palayo. Nagbabahagi rin ang mga nakatatandang Filipino ng katulad na karunungan, naniniwala na ang mga salamin ay maaaring humikayat o magtaboy ng mga hindi nakikitang puwersa depende sa posisyon nito. Sa Japan, sagrado ang mga salamin at konektado sa banal na enerhiya. Itinuturing ng relihiyong Shinto ang mga salamin bilang sagradong bagay na maaaring magpakita ng katotohanan at mag-reflect ng kaluluwa na nag-ugnay sa pisikal na mundo at sa espiritual na kaharian.
Sa Europa, binabalaan ng folklore ang mga tao tungkol sa pagkuha ng mga pira-piraso ng kaluluwa ng salamin, at hanggang ngayon, pinapaalalahanan ang mga tao na iwasang matulog na nakaharap sa isa. Maraming kultura ang nag-ugnay sa nabasag na salamin sa malas, na nagpapahiwatig na ang mga salamin ay higit pa sa simpleng refleksyon, nagdadala sila ng enerhiya na maaaring makaapekto sa swerte, damdamin, at maging kapalaran. Ang espiritualidad ng Filipino ay madalas na pinaghalo ang mga sinaunang pananaw na ito sa lokal na paniniwala. Matagal nang pinapayuhan ng mga nakatatanda na tratuhin ang mga salamin ng may pag-ingat, nauunawaan na maaari nilang palakasin hindi lamang ang positibo kundi pati na rin ang negatibong enerhiya. Ang pagtulog sa harap ng salamin ay maaaring humikayat ng mga hindi mapakali na espiritu, palakasin ang takot, o guluhin ang daloy ng mga biyaya. Ang kaalamang ito ay hindi para sa takot, ito ay tungkol sa balanse, kamalayan, at proteksyon. Sa buong mundo, ginagamit ang mga salamin sa mga ritual upang makipag-ugnayan sa mga ninuno o espiritual na gabay. Sa ilang kultura, ang pagtatakip sa mga salamin habang natutulog o sa panahon ng pagdadalamhati ay isang praktis upang maiwasan ang pag-reflect ng kalungkutan o nakakulong na enerhiya. Ang mga praktikang ito ay sumasalamin sa mga tradisyong Filipino ng paglilinis ng tahanan, paggamit ng asin, panalangin, o anting-anting upang mapanatili ang kaayusan. Sa pamamagitan ng pagsasama ng sinaunang karunungan at espiritual na praktis ng Filipino, mas mauunawaan mo kung bakit mahalaga ang posisyon ng salamin at kung paano ito nakakaapekto sa iyong enerhiya, panaginip, at kabuuang kagalingan. Ang pag-unawa sa mga paniniwala sa buong mundo ay naglilinaw ng isang mahalagang katotohanan: ang mga salamin ay hindi lamang palamuti. Sila ay makapangyarihang kagamitan na nakikipag-ugnayan sa iyong enerhiya sa mga paraan na maaaring hindi mo ganap na nakikita o nauunawaan. Sa pamamagitan ng paggalang sa kanilang impluwensya at pagsasagawa ng mga hakbang sa proteksyon, masisiguro mong ang iyong kwarto ay mananatiling santuwaryo, kung saan malayang dumadaloy ang kapayapaan, kaliwanagan, at mga biyaya. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano makakatulong ang tamang pagkakaalin ng enerhiya at mga teknik sa pagpapahayag upang ganap na makinabang mula sa mga praktis na proteksyon na magbabago sa iyong pagtulog, enerhiya, at maging sa iyong swerte. Pagkakahanay ng pagpapahayag at biyaya. Kapag nagawa mo ng protektahan ang iyong enerhiya mula sa mga salamin, ang susunod na hakbang ay ialin ang iyong espasyo at isipan para sa pagpapahayag at pagtanggap ng mga biyaya. Itinuturo ng karunungang Filipino na kapag espiritual na balanse ang iyong tahanan, nagiging magnet ito para sa positibong enerhiya, kasaganaan, at kaliwanagan. Ang mga salamin, kapag maayos ang pagkakalagay o natakpan, ay hindi na nagre-reflect ng nakasasamang enerhiya, maaari pa nilang palakasin ang positibong vibrasyon. Magsimula sa intensyon.
Bago matulog, ituon ang iyong isip sa mga kinalabasan na nais mong anyayahan, kapayapaan, kalusugan, pag-ibig o tagumpay. Isipin ang iyong kwarto bilang isang santuwaryo, puno ng liwanag at proteksyon. Ang simpleng praktis na ito ay nagtatakda ng tono para sa iyong mga panaginip at buhay na gising. Maraming pamilyang Filipino ang nag-incorporate ng maliliit na ritual, tulad ng paglalagay ng pinagbasbasang bagay, kristal, o anting-anting malapit sa mga salamin, upang mapabuti ang daloy ng enerhiya at makaakit ng kasaganaan. Makapangyarihan ang mga affirmations. Sabihin ang mga pahayag tulad ng, "Ako ay ligtas, protektado ang aking enerhiya, at malayang dumadaloy ang mga biyaya sa aking buhay." Ang pag-uulit ng mga affirmations gabi-gabi ay nagpapalakas sa iyong personal na field ng enerhiya, lumilikha ng protektadong hadlang na humahadlang sa negatibong puwersa habang inaanyayahan ang positibong kinalabasan. Bukod dito, ang pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa iyong kwarto ay nagpapabuti sa daloy ng enerhiya. Madalas na inuugnay ng espiritual na praktis ng Filipino ang kalat sa stagnant na enerhiya na humaharang sa kasaganaan. Ang mga salamin, kapag pinakintab at maayos ang pagkakalagay, ay nagre-reflect ng kaliwanagan at liwanag na sumisimbolo sa malinaw na daan para sa parehong espiritual at material na biyaya. May ilan pa na pinagsasama ang mga praktis na ito sa maliliit na manifestasyon, tulad ng pagsulat ng intensyon sa papel at paglalagay nito malapit sa salamin o sa ilalim ng unan. Ito ay nag-ugnay sa iyong kamalayang intensyon sa simbolikong kapangyarihan ng refleksyon, lalo pang pinapalakas ang epekto nito. Sa paglipas ng panahon, ang mga hakbang na ito ay tumutulong upang linangin ang pakiramdam ng kaayusan, bawasan ang stress, pagandahin ang pagtulog, at lumikha ng mas matibay na koneksyon sa iyong espiritual na sarili. Sa pamamagitan ng pagsasama ng proteksyon, kamalayan, at intensyonal na pagpapahayag, nagiging espasyo ang iyong kwarto kung saan malayang umiikot ang positibong enerhiya. Mapapansin mo ang pagbuti hindi lamang sa pagtulog at panaginip kundi pati na rin sa pang-araw-araw na karanasan, nagiging mas paborable ang swerte, tumitibay ang emosyonal na balanse, at pakiramdam ng iyong espiritu ay nakaalin sa iyong kapalaran. Sa huling bahagi, tatapusin natin ang mga aral mula sa mga salamin sa pamamagitan ng makapangyarihang pangwakas at affirmations, na tutulong sa iyo na i-anchor ang mga espiritual na practice na ito sa pang-araw-araw na buhay. Tinitiyak ang pangmatagalang kapayapaan, proteksyon, at biyaya. Ngayon na nauunawaan mo na ang nakatagong espiritual na kapangyarihan ng mga salamin at kung paano nila maaaring maapektuhan ang iyong enerhiya, panahon na upang isil ang kaalamang ito sa pamamagitan ng affirmations at mga praktis sa proteksyon na nag-aangat ng kapayapaan, kaliwanagan, at biyaya sa iyong buhay. eight.
Itinuturo ng karunungang Filipino na ang pagiging mulat lamang ay hindi sapat, ang intensyonal na aksyon at paulit-ulit na pagsasanay ang susi sa pagbabago. Magsimula sa pamamagitan ng pag-visualize ng iyong kwarto bilang isang sagradong santuario. Isipin ang bawat bagay, bawat sulok, bawat refleksyon na pinapawi ng positibong enerhiya. Damhin ang proteksyon na liwanag na pumapalibot sa iyong kama, na nagtataboy ng negatibong puwersa habang pinapalakas ang harmonya, kagalakan, at kasaganaan. Sunod, lumikha ng panggabing ritual. Bago matulog, takpan ang mga salamin na nakaharap sa iyong kama, ayusin ang mga proteksyon na bagay tulad ng anting-anting o kristal, at sindihan ang kandila o insenso upang linisin ang espasyo. Sabihin ng malakas ang affirmations tulad ng, "Ako ay ligtas, protektado, balanse ang aking enerhiya, at malayang dumadaloy ang mga biyaya sa aking buhay." Ulitin ito ng mabagal, damhin ang mga salita na tumatagos sa bawat bahagi ng iyong pagkatao. Bigyang pansin ang iyong mga panaginip. Kapag maayos ang pagkakaalign o natakpan ang mga salamin, nagiging pagkakataon ang iyong gabi para sa espiritual na kaliwanagan at gabay. Ang mga nakikita mo sa panaginip ay maaaring magbigay ng pananaw sa personal na paglago, relasyon, at sa landas na itinakda para sa iyong espiritu. Madalas na binibigyang diin ng mga nakatatandang Filipino na sagrado ang pagtulog, isang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo, at kapag protektado ang iyong enerhiya, mas tumitibay at mas kapaki-pakinabang ang tulay na ito. Ang kalinisan at kaayusan ay may banayad ngunit mahalagang papel. Ang malinis at maayos na espasyo ay nagpapahintulot sa enerhiya na malayang dumaloy, na pinapayagan ang mga benepisyo ng proteksyon na praktis na mag-ikot sa iyong tahanan. Ang mga salamin, kapag pinakintab at maayos ang pagkakalagay, ay hindi lamang nagre-reflect ng pisikal na paligid kundi pati na rin ang iyong intensyon, na pinapalakas ang positibong vibrasyon na iyong sinimulan. Sa huli, tandaan na mahalaga ang konsistensya. Ang mga ritual sa proteksyon, affirmations, at maingat na posisyon ng salamin ay dapat maging nakasanayan. Bawat gabi, habang naghahanda para sa pahinga, mangako na pangalagaan ang iyong enerhiya at anyayahan lamang ang positibong puwersa. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo ang mas maayos na pagtulog, balanse sa emosyon, espiritual na kaliwanagan, at higit na daloy ng oportunidad at biyaya sa iyong buhay. Gawin mo itong panggabing mantra: iginagalang ko ang aking espasyo, pinoprotektahan ko ang aking enerhiya, niyayakap ko ang kapayapaan, at tinatanggap ko ang mga biyaya ng universo. Sa pamamagitan ng pag-angkla ng praktis na ito sa iyong buhay, nagiging higit pa sa lugar ng pagtulog ang iyong kwarto, ito ay nagiging makapangyarihang santuario para sa iyong isip, katawan, at espiritu. Tandaan, ang salamin ay hindi kaaway mo. Isa itong kagamitan, isang refleksyon ng enerhiya na, kapag nirerespeto at pinamamahalaan ng maayos, ay maaaring pagandahin ang iyong buhay sa halip na guluhin ito.
Gamitin ang kaalamang ito ng matalino, yakapin ang mga ritual, at panoorin kung paano magiging mapayapa ang iyong gabi, makabuluhan ang iyong mga panaginip, at nakaalign ang iyong buhay sa positibo, proteksyon, at kasaganaan.